At mga idol, ah, magandang umaga. May lakad tayo ngayon mga idol, ah, samahan niyo ako at pupunta tayo sa tabi ng dagat at may ibinibigay sa atin doong daing ang aking bianan ay kukunin natin, sayang din daing na dumpilas kung tawagin, yung tamban. Samahan niyo ako mga idol. Ang date nga po pala natin ngayon ay November eight. Time check, ah, ten thirty ng umaga. Let's go mga idol. Ang aking kasama papunta sa tabi ng dagat. Yung dalawang iyan. Yan, isang silikot. Yan, yan, yan. Yan, yan. Yan po si Burnok, ang aking pamangkin. Yan. Mga idol, ito ang ating sasakyan papunta sa aking bianan sa tabi ng dagat. At tayo manghihingi ng tuyo. Let's go! Mga idol, narito tayo sa ngayon sa tabing dagat dito sa aking bianan at kukunin natin ibibigay sa ating dinaing kahapon na tan tamban. Samahan niyo ako mga idol at pupunta tayo maya maya sa tabing dagat at tayo ay magbibideo doon ng konti, yung mga gandang mga view o ano mang makita natin mga idol. Mga idol, at tayo sa tabing dagat. Sir, buhay tiyo ah. Kayo ba'y nag-YouTube? Hindi ka nanonood na YouTube? Hindi ka nanonood sa YouTube? Mga palabas? Mag-YouTube kayo. Yan ang aking tiyuhin dito sa Kamastilisan, mga idol. May nakita tayo din na nagbubuko. Dito pala sa mga idol sa tabing dagat ay may buko din. Ano? Dami ah. Taga saan kayo kuya?
Yan lang din.
Hmm? Ah, saan sa Kalaka?
Timbay.
Ay, Timbain? Ah.
Hindi lang na. Gawa konti lang order namin. Baka hindi. Ba? Three.
Taka sa inyo idol ang tabing dagat.
Ano mga idol, oh, mga kamag-anak ko yan, mga nag-aayos ng lam, ng lambat, aba, ng lambat ng tansi na ginagamit sa paghahayhay, panghuli ng isda. Ano. Tagdong pilas ngayon mga idol dito sa Kamastilisan, sa tabing dagat. Dami laging huli ng pilas kaya ako'y napalusong. At maraming dinaing ang aking bianan na tamban. Mm. Punta muna tayo mga idol sa bahay ng aking bianan. Punta muna tayo doon. Let's go. Yan si kuya yung umaakit ng buko. Oh, galing, galing umakyat. Hmm. Taga-timbahin din ako kuya eh. Sa duy.
Sa Bukana lang kami.
Oh, ako sa duyo.
Oo, kanila kapitan doon.
Mm-mm. Ang aking lolo doon sa may tapat ng tuklong.
Awa. Sa ano lang kami sa Bukana, doon sa may Lolo Maneng.
Ah, di. Ayo, oh, di kinapis ang jet raw.
Oy, doon lang.
Oh. Taas, oh. Wow. Taga rito lang na pangasawa ko.
Mm.
Anong inaakit mga idol, oh. Taas. Hindi, mapapanood nito pare ko sa YouTube kay Boy Baboy Vlogs. Ah, panoorin niyo mamaya sa YouTube.
Vlog, vlog, vlog ka?
Oh, boss. Oh, ah. Search mo mamaya, Boy Baboy. Makikita mo, upload ko na ito mamaya. Ang taas mga idol, oh. Talagang kon, oh. Baka ito nasa mga... Mga... Ilang feet kaya ang taas na rin? Baka rin yung thirty feet. Ang taas, oh. Tingnan niyo mga idol ang inakyat. Oh, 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 haba. Yan ang puno. Napakataas. Para makuha ang buko.
Malapit kayo kanila ko ni Celino.
Wow, wow! Tsuhin ko yon.
O, sini kuya yun.
Aking bianan. At matagal na nating hindi nakikita. Yan ang Tiyo Henry, nasa duyan pa rin. Masarap ng tayo. Narinig ang tiya. Wala na sa tiya. Ito ho ang may-ari ng aking pinaparkingan dito. Ako'y nakikiparking lang. Pag ako'y napunta din sa tabing dagat. Yan. Haring aking tiyahin dito sa Kamastilis ang pinakamaganda, mga idol. Yan. Ang Tiya During. Yan. Nagtatalop ng, ah, aba, gagayat ng saging.
Banana chip.
Gagawing banana chip.
Yan. Tiya. Na, narito sila paring Bal, ba't narin ako, kotse?
Wala, sila yun ang nagdadala.
Ari ang pinakamasarap magluto dito ng mga merienda sa Barangay Camastilisan. Mga idol, pag gusto nyo magmerienda, mga taga Camastilisan, din nila kayo pumunta sa may Silangan, malapit sa Pilipina Beach. Mga idol, malapit na tayo sa aming bianan. Ito ang skinitang pinapasok namin. Itong daang ito mga idol ay daan papunta sa tabing dagat mismo. Yan. Ako lang ay nag-shortcut. Yan. Yan ang aking tiyahin. Yan ang nagtitinda ng taga-tinda ng merienda dito na niluluto ni Ate Ibek, yung pinakita ko sa inyo kanina. Yan. Asawa ito ng aking bianan. Taga Manila. Yan.
Manila.
Uh. Kumusta nanay? Wala kayong duty? Ang uh, aking bianan mga idol. Yan. Idol, ang mga paninda dito. Uh, ito ay ginatang talong. Yan ang nagluluto. Ayan ang taga-tinda ang nagluluto. Yung nakita nyo kanina sa Tibek. Yan. Ito ang miswa na may kamatis.
Upo may, ano, upo may miswa.
Oh, yun.
Ay, miswa pansit.
Pansit. Pansit daw pala. Ito naman ang hot cake.
<laughs>
Lulutuin pa. Yan. Yan ang tiya.
Lumpia yan, may lumpia din. Hoy, may lumpia din, oh.
Masarap yan magluto ng lumpia.
Yeah, hindi ako nagluluto.
Mga talagang... Yan ang aking kumaring pinakamaganda, asawa ng aking kumpare. Yan. Aking kapatid ng aking misis, mga idol, oh. Yan, dito rin, dito. Sa Barangay Camastilisan din. Are, pinakamagandang kapatid ng aking misis. Yan, si Ate Jenny Sanggalang. Aba, Padilla pala. Ate, kumbida ka ng tied na pala.
Wow, tayo pupunta.
Ano kang handa doon?
May ba isang baboy?
Idol, punta tayo sa tabing dagat. Samahan niyo si Idol. Sisilipin natin ang dagat dito sa Camastilisan. Matagal na natin hindi nakikita. Napakadalang ko makapunta dito sa aking bianan. Ito ang daan, nasa eskinita tayo mga idol. Kumusta ba, inay? Kumusta? Yeah. Ano tayo? Yet, kakain hulaan sa mga tatay. Yan mga idol, nag-aayos na ng tansi.
Sana all.
Yan. Yan si Lola. Nakain, pinakakain si Idol. Yan si ate.
Nakahuli ka kanina?
Kaso,
Kakunti eh.
Hindi naman lugay.
Hindi naman.
Hmm. Kadami itong bilas ngayon yata, ano?
Oh, diyan sa atin.
oh, dito na nahuhuli.
Kita ko ang live ni Maring ang apat isang madaling araw damay.
Oh, diyan sa atin.
No, kahapon, marami
Diyan nahuhuli na.
Hmm.
yun.
Sa Airways.
Huli na ako. Silway.
Hmm.
Ang akal ng mga anak dadalawang cooler kahapon na eh.
Nakailang kilo ka ngayon?
Mga tatlong kilo.
Aba, magkano yon? Magkano yung pagbibilhan doon?
Ang amin na isdang pula.
Oo, yung saya eh, mas mahal yun.
Naka eight hundred naman.
Abay, di hindi rin lugi, no?
Hmm.
Magkano ba lang ang gasolina noon?
Sandaan.
Ang paan, oh.
Panoorin mo ito mamaya, pare ko, sa YouTube. Kay Boy Baboy, ha?
Oh.
Kaya nag-YouTube ka ba?
Hindi, hindi mga po, mananonood lang sa iba.
Ah, pa-open mo mamaya.
Wala mapanood, wala ang cellphone eh.
Upload ko ito mamaya pagdating ko. Sige, tay.
Diba?
Subscribe mo na rin, ha?
Diba?
Sige la.
Para saan yan?
Ha? Sa YouTube. Ah, nagpapalaban mga idol ang gagamba. Alin mas matapang to, tay? Ha? Yung pink? Ah. Sa bukid marami niyan. Malalaki.
Rough. Baka sumali ka dyan, rough.
Mm, yun.
Kulo ko yan, napapalabag kayong bahay.
Yan, yan, oh, yan, mga idol, oh. Matapang nga naman yung kulay, kulay, anong kulay tutoy isang yan?
Timpo.
Kulay black daw. Aba, inalakbo naman ang kulay itim, eh. Kala ko kayo mas matapang. Aba, marami huli kanina, kuya?
Apat na higat.
Ay, yan, yan ang ginagamit? Ano tawag niya, kuya?
Nay.
Takned. Ito po pala ang takned, mga idol, oh. Yan ang aking mga kamag-anak na magaganda. Yan hi dating mga taga-Matipok din, eh, napapunta na dito sa tabi ng dagat. At maalwan din ang kwarta.
Bilis siya mo na yan.
Sa bukid, pag walang tanim, walang kwarta, buwan ang iintayin din eh. Araw-araw may kita, mga idol. Kaya ako'y napapunta din, ako'y nanghingilaan ng tuyo. Ah. Yan ang aking isang tiyahin pa, oh. Napakasipag. Yan.
Say hi. <laughs> Say hi.
Shout out naman kay Boy Baboy. Yan.
Ang sisipag. Aring aking bayaw na pinakamagandang lalaki, mga idol.
Diyan, eh?
Ah, shout out.
Kunin ni Lord.
Ah, yan.
Sana kunin ni Lord.
<laughs> Yan. Oh, wala kalon-alon eh, oh. Ang walang dagat. Ang sarap nga pumalaot. Ah, ay. Pag madaling araw ba, nachitsimpuhan din kaya pag kayo napalaot? Kuya.
Alay.
Ah.
Kanina, lakas ng alon. Tsaka hangin, ulan.
Yan si Kuya. Yan. Napakasipag, oh. Bago mahila itong mga tansing ito.
Bago mahila ang tanse, kuba na.
Oh, sa habang ito. Eh, pag inihulog sa dagat, hihilahin pa uli. Yan.
Dito ba doon? Di aray?
Oo. Diyan sa kayo ng bahay. Tapos sa Lemre uli.
Di na mismo sa Santa Aray? Hindi sa mga tege?
Hindi. Ito sa loob.
Yung sa loob na yun, ano, dito may bahay.
Hindi, bahay nila yung meter.
Ah.
Pag yung tayong iyan ng kuya ng cooler na it, nakahuli lahat, ah, maraming laman iyan.
Oh,
Sa higpit na yan eh. Para mas malwan ko yung ayusin ng ganyang malalaki sa kay maliliit. Ano? Si Kuya Dolpo. Yan. Tingnan ito mamaya kuya sa YouTube ha. Kay Boy Baboy, search niyo. Mapapanood niyo ito.
Boy, ano?
Si Boy Baboy sa YouTube. Ay, si Lola. Kumusta Lola Digna? Kum kumusta kaya?
Katagal Ay, mabuti.
Uh, kay kailan taon na?
Ay, tatli.
Ako sana all. eighty-three? Mahigpit nga.
Parang batang gumaro tayo.
Mm-mm. Talaga.
eighty-three, wala pa kabait-bait.
<laughs> Doon. Oh.
Mahirap. Mahirap.
Alin ka matanda niya ng Lola Santa?
Ayoko si Kumara sa tao.
Parang ay mahigit na rin eighty yun sa palagay ikaw.
Nasa kami nakakasama nun eh.
Parehas lang, pareha.
Ha?
Kanala ako sa Bandilan.
Mm.
Ay kung kami nakakasama noon.
Mm.
Pagka indo na ka mga hanggan.
Daw.
Wow.
Kamay, oh.
Aray, boy baboy. Daing naman, boy baboy.
Lobot ang cellphone.
Mm.
Yung ina daing, ang bilagaw.
Hindi ko naglalako nga ng daing sa Matipok.
Tama na itong pilas.
Hindi kayo kala ko saksa.
One point.
Mahal pa rin.
Mahal pa rin kahit saksa. Aba.
Mahal pa rin.
Yung mga nangangailangan ng daing, talagang bagong-bagong binibilad, oh. Sa mga taga Rinela sa Bukid, sa Matipok, oh, ang dami din ng daing.
Fresh na fresh.
Pwede kayong mag-comment sa aking YouTube channel at papasa ko din sa pinsan ko mga idol, oh.
They deliver.
Pre-deliver. Magkano naman, pinsan?
Depende sa anong presyo ng isda.
Ah, depende sa takbo ng presyo din. Ah.
Ah, sariwang sariwa ay oh. Ang ganda. Ay, bango naman mga idol. Mas mabango pala yung pagsariwa sa, sa tuyo na. Hmm, talaga naman ganda oh. Sarap na rin sa gulay na balatong.
Balataw na may munggo.
Na may munggo. Ah, na may malunggay mga idol. Talaga namang ay, sa tinding nga rin ng init. Dere ila lang. Mamaya rin pala tuyo na yan.
Hmm, saglit lang.
Hmm.
Bango.
Yan aking mga kamag-anak dito ngayon natigil sa tabi ng dagat. Ito ang kanilang hanap buhay, pumalaot at magbilad ng daing. Ah, ang dami ng bangka. Ah. Oh, si pare Cesar. Si pare Cesar pala napalaot na. Pisan sa tungo mo. Kala ko ikay pa laot. Yan ba bangka mo? Ba't hindi pa nais naisalta? Ah, kailangan din ho pala baba din ang bangka mga idol. Paminsan-minsan. Para daw hindi masira. Hindi mabulok. Ginagawa mo yan kuya? Abay, may mga sabit pa eh.
Ayos ng igat.
May igat pa palang sumabit mga idol. Kaya pala. Wow.
Magbibig.
Sayang ang kawil. Magagamit pa rin ho yan. Ano?
Oo. Uh, sila.
Hmm. Mahuli kayo kanina?
Is, dadalawang piraso.
Aray, kapatid na rin na aking tiyuhin ni Tio Rodel din sa Aplaya. Mga idol, uwi na tayo. At nakagala na. Diyan kayo natira?
Enggak.
Ah, kanina kang bahay yan?
Ke saan nga kege nga.
Hmm.
Ako kung nga ko kung
Sige. Uwi tayo mga idol at medyo mainit na. Nag-aalbor na ang ating kasama. Sumunod na sa tabi ng dagat. Ate, pa uwi na. Uh, like and subscribe nga para mga idol and notification bell ng vlog ni Boy Baboy. God bless all sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa mga subscriber ni Boy Baboy na walang sawa sa pagsuporta sa vlog ni Boy Baboy araw-araw. God bless all.